Good morning, mga kasing pogi! Ako si Bugoy. For today's video ay magluluto ako ng adobo o sinangag na mani. Garni yung gusto ko, may alat-alat na kaunti. Ilang linggo din nga akong hindi nakauwi dahil busy kami ngayon sa trabaho. Pero kahit ganun ay mabilis namang naalis ang aking pagod, lalo na't sinasalubong ako ng anak ko. Marunong na rin aring magmano, palagi naming tinuturuan para lumaking sa kapwa ay may respeto at marunong gumalang sa magulang. Dahil lahat ng ating itatanim ay tayo ang aani. Kaya habang maliit pa'y dapat tinuturuan na ang mga bata para hindi maging problema pag lumaki. Pagdating ko sa bahay, busy pala ang inay at ang tatay, nagluluto ng mani na kanilang panghanap buhay. At dahil sa sobrang tagal na nilang naggagarne, pasmado na ang kanilang mga kamay. Madali na rin silang mangalay, kaya kakoy ako na laang ang maghahalo, ako din naman ay sanay. Dahil ang mga garning bagay ay akin ang kinalakihan. Mula pa nung ako'y magkaisip, garni na ang sa inay na pinagkakakitaan. Talagang aray aming napakinabangan, nakapagtapos ako ng pag-aaral kahit pa ang aming buhay ay nagmula sa kahirapan. Dahil yan sa mga pagpapala ng Diyos, kaya ako'y nakapagtapos. Alam kong kasama ko rin siya sa bawat pagsubok na meron ako sa buhay, kaya ako'y nakakaraos. Hindi naman ganon ka-espesyal ngayon ang niluluto ko. Pero kung umabot ka na din sa part ng video, siguro ang iyong nagustuhan ay ang kwento ng buhay ko. Natapos na ang maning hubad, ngayon naman ay aring mani na may balat. Sa mga customer ng aking inay, ako'y nagpapasalamat. Dahil kapag nagdi-deliver siya sa inyong mga tindahan, hindi nyo siya binabarat. Mga garning bagay ay hindi ko ikinakahiya. Proud pa nga ako na ari sa inyo'y maipakita. Para sa iba ay maging inspirasyon dahil dini ako nagmula. Ari lang ay aking tatakalin sa halagang 5 pisuhin. Shout out ko muna si Ma'am Alicia Peregrin. Ganon din si Ariel Rio Florido, dati kong kasamahan. I-follow nyo na ang kanyang page, Daddy Rio ang pangalan. Habang ako nga dini ay nagbabalot, katulong ko dini ang aking inay. Kaya hindi maiwasang mapagkwentuhan ang mga alaala ng dati naming pamumuhay. Marami nga siya ditong naikikwento na hindi ko na naaalala. Sabi niya'y maliit pa laang daw ako. Ang isang pagiging pulis daw ay pangarap ko na. Naandini rin ang aking anak. Sa aking mga ginagawa siya'y nakikihawak-hawak. Hinahayaan ko na laang kaysa naman umiyak. Sabi ng iba, ari daw ay pampatalino dahil habang nagre-review, ari ay pinapapak. Hindi ko laang alam kung bakit hindi effective sa akin dahil sa dami na ng aking nakain, ganun pa rin ang aking utak. Ari ay medyo nakakainip gawin, kaya kailangan bilisan. Bilisan ang pagsubo para sa pagnguya ay hindi natitigilan. Natapos ko na yung nauna, isusunod ko naman aring pangalawa. Yung mga natakal ko ibibigay ko naman sa inay para isilyado niya. Ari ang aking pinanghuhugutan ng lakas, ang aking anak na si Lucas. Kitang-kita ang lusog sa kanyang pangangatawan dahil galing sa kanyang mami ang gatas. Shout out muna kay Jomar Mondragon, isa sa mga laging sumusuporta sa aking video mula nung una Hanggang ngayon. Yan ay aking nalalaman dahil lahat ng comment nyo ay aking binabasa. Sinisikap ko rin lahat ay ma-replyan sa abot ng aking makakaya. Dumating ang aking bunsong kapatid galing sa school, kaya kakoy siya ang magtuloy ng aking ginagawa. Para maikamada ko na ng sampu-sampu yung mga mani dahil i-deliver pa ng inay mamaya. Napapadali ang gawain kapag nagtutulungan. Kaya ako din ari hinahapit dahil meron pa akong pupuntahan. Yun ay sa bayan ng Gloria, meron akong tatagpuin. Kaya ito't medyo nagmamadali para ako'y hindi gabihin. Gamit ang aking Gixxer, nananakbo lamang ako ng dahan-dahan. Kulimlim din ang kalawakan, parang ako'y aabutin pa ng ulan. Yan na nga ang sinasabi, nag-umpisa nang bumagsak ang ambon kaya kailangan tumabi. At habang ako'y nagsusuot ng kapote, shout out muna kay Sir Franco Gorospe. Sa sobrang lakas ng ulan, hindi na ako nakapag-video, kaya nandini na sa Gloria ang sunod na kwento. Dini sa may 7-Eleven, ako mag-aantay. Ari ang aming napag-usapan ng katagpo ko na si Sir John Cyril Dalisay. Sa kanya ako nagpapagawa ng sticker para sa aking mga supporter. Dahil sa sama ng panahon ako ay sinipon, kaya malat ang aking boses sa pag-voice over. Madulas ang daan, kaya hindi pwedeng magpakatulin. Sigurado naman pagdating ko sa bahay ay gising pa si Lucas at kami makakapaglaro pa rin. Sige ho, God bless sa lahat. Hanggang dini na lang. Salamat ng maraming marami sa inyong panonood. Paalam!